Hello, hello guys! Welcome to my vlog. This is Happy Gladz T V. Ayan, napakaano ng haggard ng mukha ko kasi galing ko sa <laughs> init, guys. Ang init ang at ang layo ng nilakad ko. So today's video guys ay ipapakita ko sa inyo yung binibili ko at yung uh, yung food ko sa keto diet. So ayan guys, ito. So ayan guys, ito yung pinagbibili ko. Since una-unahin natin yung D I Y kasi pumunta akong D I Y guys. So ayan guys, ito yung binili ko. Ito ay paglalagyan ko ng kuan. Paglalagyan ko ng mga gamit ko doon sa lamesa ko. Pangalawa, itong gloves. Gamit ko itong gloves guys kasi minsan nag, nagdadaro ako dyan sa labas at uh, kinukuha ko yung nag, nagbubunot ako ng mga kuan ba, mga uh, grass dyan, kumbaga sagbot sa Bisaya. So ayan. Itong pangalawa, ito yung downy ko. Yan ginagamit ko guys. So ayan. Walang, walang talent fee yan. So hindi ko papakita yan. So pang-apat, ito yung mixer ng coffee ko. Ito ay isang, anong tawag dito ha? A coffee frother. Ito isang coffee frother guys. Ayan. Ayan. Gamit ko talaga yan kasi nagko-coffee ako. Ayan. Ito naman isang green tea. Well, hindi mawawala na sa akin yung green tea guys. Bawat feel ko na mabusog ako. So, umiinom kasi ako ng green tea. Dalawang piraso nito ng tea bag. Hindi pwedeng isa kasi kukulangin. So, ayan. Ito naman yung pagpapaganda ko ng aking fake nails. <laughs> Charot. Ayan siya guys. Ayan, nag-fake nails ako. Ngayon gawa na ako. Sira na yung, yung fingers ko. Ayan, yung nails ko pala. Kumbaga, hindi fingers yung nails. Ayan. Pampa-beauty ko yan. So, iyan naman ito ay para sa ears, sa ating tainga. So, ayan, ipapadala ko to sa Pinas. Ipapadala ko sa aking husband kung makauwi siya. So, gamit to sa mga anakis ko. Sa mga anakis, sa mga anakis namin. So, ito naman ay isang air pick. Ayan, kailangan natin ng air pick guys. Kasi ano, mayroon, actually mayroon ako pero para sa mga anakis namin to. So, ito naman ay isang spoon fork. So, gusto ko ito guys. Kaya bumili ako ng ganito kasi easy to carry and ilalagay ko lang dito halimbawa kung saan saan ako pupunta. So, ganun mapaglalagyan siya. So, ganun. At saka plastic. Pinili ko kasi plastic siya. Ayaw ko yung metal. Kasi na-try ko na yung metal na kuan box niya. Nag, nag, nagra-rusty siya. Ayan, ganun. So, ayan na guys.
Itong mga abot-abubot ko ay itong palalagyan ko ng passport ko. Ayan, kasi gawa ng binigyan ako ni Bibi Yashi ng bag na transparent. <laughs> So, ayan. So, kailangan kong ilagay dito yung pipi ko. So, next, ito naman, bag na maliit din. So, ito, dito ko ilalagay yung mga gamit ko din. Pwede ko ilalagay dito yung mga panties ko. Ayan, ganun. So, ayun yung paglalagay ko. Ayaw ko kasi makita yung mga ano nang pinaglalagyan ko. So, ayan. So, ayan. Ano pa? Yung isa. Ay, battery para sa frother ko. Ayan. Sa frother, coffee frother ko. Ayan. Bumili akong battery. At saka, ayan guys, dumaan na kasi ako ng seven eleven din at the same time. Then, bumili ako ng aking dark chocolate. Ito yung panghimagas ko guys. Ayan. Hindi na kasi akong kumakain ng mga junk foods. So, next. Dito na naman tayo sa pinagbibili ko. Ayan guys, ito may lemon ako. Kasi tuwing umaga, iniinom, umiinom ako ng warm water with lemon. Ayan, ganun. So, ayan. Isa-isahan natin. So, ito din guys, ginagamit ko din siya pang pa-beauty. Ah, pag, pag ubos na yung lemon ko, ito yung ginagamit ko. Pag ubos na yun siya. So, next, itong, itong lemongrass ko. Kasi nagbo-boil ako ng lemongrass with ginger. So, uh, two times ko itong ginagamit. So, hatiin ko siya ng three piece, three piece, ganun. So, ayan. So, for, for the health lang guys. Kasi, kaya ginagawa ko ito. Ayan, ganun. So, next, ito yung mga keto diet ko guys ha. Ito yung uh, cauliflower ko. So, ayan. Kasi guys, kumakain ako every morning with veggie, hard-boiled egg. Yan, kung may leftover kami mga meat, yan, kinakain ko yan with veggie. So, ayan guys, ito, ito nga pala yung replacement ko sa rice actually. Cauliflower at uh, kuan, uh, broccoli. So, broccoli, kasi pangit yung cauliflower niya. So, ito yung binili ko muna. Then, ayan, okray ako. Ayan, mega shout out okuray. Okuray official di okra. Ayan. I, i-boil ko ito mamaya. Ito yung lunch ko. Ayan. Kailangan may gulay ako sa keto diet ko guys. So, ito yung replacement ko din sa rice. Ito ay isang sayote. Ano nang paggawa nito guys? Very easy. Kung sa mga naglo-low carbs dyan, pwede nyo itong gawin. Balatan nyo lang, i-ano nyo lang, uh, pakulo kayong tubig, tapos ilunod to, gawin nyo lang, tapos piprituhin nyo, lagyan nyo ng eggs. Ayan, ganun.
So next, ito naman yung mansanas. Ayan guys, yung mansanas, kailangan natin ng mga mansanas kasi ang mansanas is uh, keep the doctors away, kumbaga. Ayan, so kailangan natin kumain ng mansanas every day, keep the doctors away. So ayan ang purpose nito guys. So ang akin ginagawa ko, since maliit yung kinukuha kong mansanas, ayaw ko ng malaki kasi kung mala- bawal kasi sa kuan sa too much uh, apple, mansanas din is no good din. So kung malaki yung mansanas nyo, hahatiin nyo siya. So half yung kainin nyo, bukas yung half. So ganun. So ayan guys, so since maliit siya, so buong buong mansanas kakainin ko siya. Ayan, next. Dito tayo, may ampalaya ako guys. So ayan, maampalaya ako. Mapait na ampalaya, organic ampalaya ito siya guys. So ayan, kakainin ko ito with egg. So ayan, ganun lang siya, dalawang piraso. So next, ito yaman yung yung pipino ko. Yung pipino ko na hindi talaga pwedeng walang pipino. Napakarami nito guys, actually. Marami yan siya. Mga ilang piraso yan ng isang, mga one week siguro maubos ko yan. So ayan yung pipino ko. Ayan. Napakabigat. So ilagay ko dyan sa baba. So next, ito naman may itlog ako. Kasi ang itlog, ma- hindi mawawala sa akin na ang dami, daming benefits ng itlog sa walang, sa hindi nakakaalam dyan. Kung nagki-keto diet kayo, maganda ang itlog. Huwag kayo matakot sa itlog kung marami makain nyo, kung walang rice. Napakaganda niyan. So next, ito naman may fish da ako. Ayan, bumili akong fish da guys. So four days kong kakainin every day one, every day one. So every, hindi naman every meal. So every one, every, every hindi every meal. So once a day, isa, kakain akong isa. So ayan. So next, ito naman ay isang coconut milk. So itong coconut milk guys, gagawin ko itong creamy and tasty para sa, ito ay nagbibigay lasa ng aking uh, tawag nito, uh, ginagawa kong kuan ito, creamier sa aking coffee. So hindi ako kasi ako gumagamit ng mga ko kuan, ay nahulog na. Hindi ako gumagamit ng creamer at walang sugar yung coffee ko. So since walang sugar yung coffee ko, ito yung ginagamit ko. Uh, kasi ano guys, nung una, parang ayaw ko ng lasa niya. Pero nung na-adapt ko na yung kuan style niya at ang lasa niya, so okay na siya. Maganda naman, parang ang, ang lasa niya para na siyang three in one kasi nag-ano siya, nag-creamer.
Creamier. Ayan. Parang creamer din siya kung ilagay nyo sa inyong coffee. So, ayan guys. Ayan, ganun lang siya kasimple guys yung keto diet breakfast ko. Keto diet? No, no, it's not breakfast. Keto diet food. I mean, keto diet stuff ko. Kumbaga. So, ayan. Kasi bawal tayo sa sugar. So, nag-minimize akong kumakain with sugar, lalong-lalo na mga dessert dyan. Tikim, siguro tikim, pero not to the extent na kakain talaga ako ng kakain. Ganon. So, ayan lang guys yung mga pinagbibili ko doon sa supermarket. Nagmamadali ako kasi ang init, napakainit. So, ayan. Ganun lang yung guys. Kasimple. Ayan. So, wala na. Actually, marami pa talaga akong bibilhin pero wala nang kuan. Wala nang, wala nang oras. So, ayan lang nang guys yung pinagbibili ko. So, ayan. Ayan yung pinagbibili ko. So, ayan. So, siguro hanggang dito na lang guys. So, thank you for watching. So, see you on my, my next vlog. Ayan. Napakahaggard ng face ko kasi napakainit dito today. So, ayan. So, thank you for watching. See you on my next vlog. And bye-bye and babush. Uh, mega mega love shoutout po sa aking mga mari-marites dyan na walang sawang sumusuporta sa mga mga premiere. And then, mega love shoutout Chibug, Buglit. Ayan. Uh, Maricel Vlog, mega love shoutout. Langga Ana Ana, Bicolanang Ali, uh, Lalabiashi Official, um, Lalabs Cake, ayan, Lalabs Dayamas Vlog, ayan, Daddy Family Life, ayan, Pasaway Makmasyon, ayan, Junjun, na matigas ang Junjun, mega mega love shoutout, Kingta, ayan, mega love shoutout, Lalab Jans, ayan, sino pa yung andun? Uh, Christine Astintin, mega love shoutout, ayan. Sino pa ha? Si Lola Miljin, si Sisi Koy Mars, si Sisi Koy Love Me, mega love shoutout, ayan, sino pa? Uh, si Ate Angie, City, mega love shoutout, Auntie Marga, mega love shoutout, bahala na yung mukha ko eh. <laughs> Tapos sino pa ha? I-shoutout ko para walang mag-aano dyan. Um, si Sisi Miles Away, ayan, si Langga Lakwacherang Inday, mega love shoutout, Langga Masbatinya Girl, and uh, Langga Josephine Marso, mega love shout, shout out, ayan, sino pa ha? Um, sino pa? Let me think first. Uh, sino pa? Ah, si Langga, ah, si, si Gandang Marvy, mega love shoutout. Si Si Weng, ayan.
Uh, si Okurai, official, uh, official Okura, Okurai, ayan. Si Richard in Canada, mega love shouty, ayan. Si si Ruby, Ruby T V Vlog, mega love shouty, ayan. Uh, um, si Sisi Rake, mega love shouty, ayan. Si Lolo Moff, ayan. Shoutout natin yung kuan, mga Croco, Croco Channel official, Say, Croco Channel, uh, Sayang, mega love shouty from Indonesia, ayan. Uh, Sisi, si Mami Yuni, at saka si Rambo Putri, mega love shouty, ayan. Sino po yun ha? Si Ladel Ventura Vlog, mega love shouty, ayan. Si Mami Nancy, Mami Nancy, mega love shouty, ang kabiyak ng puso ni Daddy Fam. Uh, sino pa ha? Si Lalab Story, H K Vlog, mega love shouty, bahala na yung mukha ko dyan. Ah, sino pa? Ah, dito naman tayo sa Japan. Ayan, ah, Gandang G, G Japan T V, mega love shouty, ayan. Gandang Mabel, ayan, in Japan, mega love shouty, ayan, sino pa? At Tatay Renz, official, Tatay Renz T V, mega love shouty, ayan. Si Axel Putsil, mega love shouty, ayan, sino pa ha? Ah, Vanessa, si Vanessa na walang panty. <laughs> Si Melo T V, ayan, mega love shouty, Lolo Melo, ayan, sino pala ha? Titi Angie, Anti, si, si Ate Angie City. Ah, ayan, dito tayo naman tayo sa mga kuan, socks, sa mga socks, ayan. Papa Chipsan, uh, mega love shouty, ayan, Haru Haru, ayan. Chipsan, mega love shouty. Chip Goat Hokkaido-san, mega love shouty. Uh, Daffy-san, ayan, mega love shouty. Kichan, mega love shouty, ayan. Omiko-san, mega love shouty. Pom-san, mega love shouty. And Pupu-san, mega love shouty. Uh, Rider, Rider-san, ayan. Speed Rider-san, mega love shouty. Um, uh, Miu Trip-san, mega love shouty. Um, sino pa ha? Si Dapisan, shout out ko na si Dapisan. Si Pupusan, si Pumsan, si Arusan, si Miu Tripsan, si sino pa? Kitchen Omiko-san, Yunusan, um, si Marusan, Ramarusan, uh, mega love shouty, and then si Uhagi-san. Baka may nakalimutan pa ako. Sino pa nakalimutan ko? Sa taga Hong Kong, si Langga, si Lola Miljin, sino pa? Si Langga Alipot, si Josephine Marso, sino pang taga... Ah, Lola Chubby. Lola Chubby Lu, mega love shouty. Ah, sino pa? Sino pa? Let me think. Sa mga nakalimutan ko, pasensya na. So, hanggang dito na lang. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Then, bye-bye!